Ma. Ma. Uh, Bailey na ma. <laughs> Bailey na ma. Nen na <laughs> ma. Bailey na ito. <laughs> Nag-orontol. <laughs> <Ma. laughs> Ayos na <sila> ma. <laughs> Ayos na <sila> ma. <laughs> Ayos na <sila> ma. <laughs>

Ayun, oh. <laughs> <Wala>. <laughs> Tapos na, wala na. pa. Ikaw pa pa. Iga pa. Iga pa nga. Mahiling ka na tulos na yung dito. Mahala pa ako sa Ah. ng ma. Ha? ang ginawa ni mama. Digdi ka po oh. Daman ka po ma.

Ay, gusto na mo Wow Ayusin Parang isang isang isay lang ha <laughs> Mama, ano lang Ingo pa Sama nila ito ma sa Manila. Sa Manila ako. Ay, nananabig. Putol lang po ng tawa. lang. masige mo. Ayan, sige. Otro. Mama. Ay, Ayos